Sa usapin na kung saan ay nanalo kayo doon sa Department of Environment and Natural Resources, no, sa pagpatitulo ng lupa o kaya sa inyong claim, ha? At ito naman ay inapila ng inyong kalaban sa korte at natalo kayo, ay ang isa lang ibig sabihin po niyan, kinatigan po ng korte ang inyong kalaban base sa tinatawag nating preponderance of evidence. Siyempre po, ay ang desisyon po naman ng korte ay binabase po yan kung sino po talagang mas matibay at substantial na mga ebidensya na magkabilang panig. Pero meron naman po kayong remedy kung hindi pa po final and executory ang desisyon ng korte. Halimbawa, kung ang korte ay nasa lower court lamang, okay? Pwede pa kayong umakyat sa appellate court, no? Pwede kayo umakyat sa, depende, no, kung anong nature ba yan ng kasong yan. Kung galing sa RTC ba, ay pwede kayong umakyat sa Court of Appeals, and later on ay pwede pang kayong umakyat doon sa Supreme Court. Ang importante lang na pag may desisyon pong korte, no? Halimbawa diyan sa first level court, no? It could be MTC or sa RTC, hindi natin alam kung ano bang cause of action ng inyong kaso na kung saan natalo kayo sa korte, ay importante lang na hindi nyo napabayaan na naging final na and executory ang kaso. Kasi po, kung naging final na and executory, ang desisyon ng korte ay hindi na po ito mai-appeal. Anong ibig sabihin ng final and executory? Halimbawa, nakatanggap kayo ng desisyon ng korte at saka sa loob ng 30 days, no, o 15 days, wala kayong ginawang pag-appeal o walang motion for reconsideration and later on pag-appeal at nagkaroon ng entry of judgment, ay maaari pong prescribe na ang inyong karapatan para umakyat pa sa appellate court at i-question ninyo ang decision ng lower court. Lamang na kayo pag may alam sa batas.